So ito, paano nga ba tumawid sa ibabaw ng kalsada gamit lang ang maliit na tabla?
First, kailangan lang mag-record ng ganitong video. Mas maganda kapag naka-green screen background ka kasi mas madaling tanggalin. Pwede rin yung kahit anong kulay basta hindi lang magkatulad sa damit na suot mo. Next, mag-record ka ng ganitong video. Yung ganito kong video sa YT ko po siya kinuha. Kapag goods na, open mo yung CapCut. Next, kapag may ads na lumabas, skip mo lang and then tap new project. Tap mo first yung na-record mo na video. Pagkatapos, isunod mo yung background na na-screen record mo. Ayan, scroll lang po. Check ko muna yung video ko na na-screen record ko doon galing sa YT. Ayan, tap and then add. Antayin lang po natin na mai-loading yung dalawang video. Ayan na po. Ang first mong gawin, itap mo yung video na na-record mo and then hanapin yung overlay sa baba. Ayan, habang naka-highlight yung second video, hanapin yung remove BG or remove background. Pagkatapos, tap mo yung chroma key. Sa akin, chroma key yung gamit ko kasi naka-green screen po ako. Kapag hindi ka naka-green screen, pwede mo pong itap yung custom removal. Then, dahil naka-chroma key po tayo, tap natin yung intensity. Yung color picker, itapat mo dun sa green. Adjust mo yung intensity. Pagkatapos, tap check kung okay na and then i-review. Next, tap ulit natin yung second video. Pagkatapos, i-adjust. Ikaw na yung bahalang maglagay sa posisyon dahil iba-iba naman yung pagka-record natin ng video. Yan, pwedeng paliitin or palakihin. Depende po sa na-record ninyo. Kayo na po yung bahalang mag-adjust, palakihin or paliitin. Basta mas magandang tingnan yung video na na-record ninyo. Ayan, recheck lang natin yung video kung okay na ba. Ayan, parang mas malaki pa kaunti. So, kailangan na nating paliitin. Ipitin mo lang yung screen para lumiit yung video. Ayan mga boss, madam, palaging i-delete yung ending para walang watermark ng CapCut. Ayan, dahil sobra yung na-record natin na video, tap lang natin yung video. Pagkatapos, piliin yung split. And then, yung naka-highlight sa dulo, i-delete. Pagkatapos, recheck natin ulit kung okay ba yung pagkatanggal ng background. Ayan, hindi pa ako kontento doon sa laki ng video natin na na-record. So, pinaliitan ko pa para mas makita po siya. Adjust lang po ninyo hanggang sa maging maganda na yung kalalabasan ng na-edit mo. Pagkatapos, ayan, may green pa na background yung sa akin. So, kailangan ko pa siyang palitan. Hanapin yung adjust na tool sa baba. Pagkatapos, itap mo yung HSL.
Ayan, HSL, saan ka na? HSL, pagkatapos itap yung kulay green dahil naka-green screen. Pagkatapos, i-adjust mo lang yung hue, saturation doon sa baba. Kapag okay na, tap mo ulit yung check. Pagkatapos, recheck mo ulit yung video. Ayan, upon rechecking, may green ulit kaya adjust na naman tayo. Kahit na 10 beses ka mag-adjust dyan, as long as magiging okay yung na-record mo na video. Tap mo lang yung hue, saturation, tsaka yung lightness adjustment, then okay na. Tap yung graphs, tap yung green, pagkatapos adjust mo lang ng kaunti. Ikaw na yung bahalang magtansya dahil iba't iba po yung kulay ng ating mga suot. Then, tap mo lang yung check, pagkatapos recheck ulit. Ayan, tingin, tingin, ayan, balance, balance. Parang sa taas lang. Tapos, ayan, okay na. Kapag goods na, tap export, antayin na mag 100%. Follow and share. Thank you for watching. Bye-bye.